Hello mga mamis, kanina ko pa nga talaga hinahanap yung daddy ni Kyle dito.
Oh.
Ginagawa mo? Parang hirap na hirap ka dyan.
Ah, oo nga. Eh, mahirap nang gamitin kasi ito eh, kasi luma na eh.
Matagal na yan.
Tagal na to.
Eh, wag mo nang gamitin yan.
Bakit?
Tapon mo na kaya yan.
Bakit?
Basta tapon mo na yan.
Ano gagamitin ko rin pag na...
Basta, maniwala ka sa akin. Wala kang tiwala.
Oh, yan.
Sige, wag mo nang gagamitin yan, ha?
Oh, sige, ano yan?
Pumikit ka muna para matuwa ako sa'yo.
Oh.
Open! Open!
Uy! Wow!
Oh, yes.
Bago ah.
Oo. Ganda yan, Di. Tapos, eto meron din siyang ganito.
Ayos ah.
Oo, oo.
Ah, may kasama ng bala, ano?
Oo. Huwag ka mahirapan. Nung isang araw ko pa kasi ikaw nakikita na gumagawa ka dyan.
Okay ah.
Parang ang tagal-tagal mo. Hirap na hirap ka.
Eh, luma na kasi yung ginagamit kong ganito eh.
Ikaw.
Wow, ang ganda nga. May kasama na siyang ano, carbon. Pagka naubos, may reserba. Tapos, mga pambareno tools. Okay, subukan natin.
Ah, tingnan na, tingnan mo kung legit talaga.
Ito yung lock niya pala. Ilagayan na rin pala siya, oh.
Mm-mm. Galing ano?
Okay, natin.
Sige, subukan po. Lakas!
Wow, okay ah.
Galing!
Meron, meron na rin siyang left and right. Yung speed niya, controller. Ito, ano, meron na rin, ano?
Oo, kompleto nga yan.
Oh, ayun, oh.
Ano yan, ah, upgraded na.
Wow.
Hindi ka na mahihirapan. Unlike sa iba na luma na talaga.
Oh, ang galing ah.
Oh, sulit pa yung presyo niyan, hindi ganun kamahal.
Oo. Saan mo ito binili?
Hello basket. Ganda.
Ganda, okay, quality.
Ganda.